Magandang gabi po sa inyong lahat mga bro, sis, madam. Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Nagbabalik naman po mga kapatid. Meron po tayong tatalakayin na mga bagong gamit at kaalaman. Pero bago ang yan, ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid, welcome back again. Kumusta na po kayo mga kapatid? Ngayon lang po ulit nakapag-upload mga kapatid dahil sa sobrang busy sa trabaho. Ito po mga kapatid ang ating bagong nakuha na isang uri ng batong dignom. Yan. Yan ay lehitimong batong dignom mga kapatid. May pagka-magnetic. Ito ay pinaniniwalaang nagbibigay ng kapangyarihan kontra sa mga itim na mahika, mga maligno, at may dala nitong kabal at ayaw putukan at iba pang bisa ang matutuklasan kung ikaw ay nagtatangan ng ganitong uri ng gamit mga kapatid. Ito ay mainam din na pangsangkap sa niyog na walang mata o langis mga kapatid. Meron din po tayong isang ano, asirong kidlat mga kapatid. Yan. Yan. Asirong kidlat yan. Ito ay pangkalatang gamit mga kapatid na bihira lang din matagpuan mga kapatid. Ito ay nagbibigay ng lakas at bilis mga kapatid sa aktual na labanan mga kapatid. Pero kinakailangan mga kapatid na meron kayong susi or lihim na pangalan nito mga kapatid para mapagana ninyo ang kanyang bisa. Yan. Ito na po ang aking personal mga kapatid na pulang pangil mga kapatid. Yan oh. Pulang kidlat mga kapatid na may nakadikit pang ano, yan oh, maliit na ano, kidlat. Ito ay bihira lang matagpuan, hindi ko ito papalimusan sapagkat ito ay personal ko na gamit mga kapatid. Yan. Meron po tayong ano, hugis triangle na kidlat yan mga kapatid na may mata. Yan oh. Infinitong kidlat.
Yan, ito'y bihira lang din matagpuan itong infinitong kidlat. Meron din tayo mga ano mga kapatid, itong mutya ng kugon mga kapatid na naging bato na. Yan ah. Ito'y bihira lang din matagpuan. At ito ang ating ano, kasado. Yan o, kasadong sungay ng usa na naging bato na siya. Yan o, merong iba't ibang mutya dyan sa loob at saka meron ding dasal sa loob. Ito'y apat ito pinakasa sa akin. Ito pa yung isang ano, yan o, asirong kidlat yan. Kalintulad din nitong isa. May pagka-asero. Yan, magandang tingnan to sa ano, personal. Kasado rin mga kapatid. At ito ring isa. Yan. Isang pangil na asero din. Na kasado na rin ng iba't lampas trenta na ano, mga sangkap ang nilagay ko dyan para mas lalong lalakas mga kapatid. Ito yung ano, palakol mga kapatid na kinasahan ko, palakol ng kidlat. Yan. Magandang tingnan pag ano, kasado na siya. Mas mainam mga kapatid na kasahan natin ang kidlat mga kapatid o isang gamit. For example, meron kayong sa kabibi. Dapat kasahan ninyo mga kapatid ng apat na elemento para maging malakas talaga. Ito ay santuara na ano, santuara na ano, pinulbos ko. Yan. Mas lalakas pa ang bisa nito kapag kinonsagra at binilad sa sinag ng araw mga kapatid at saka buwan. Yan mga kapatid, hihilingin natin ang bisa sa amang may likha sapagkat siya lang po ang magbibigay ng pambihirang lakas at bisa ng lahat ng mga gamit na kanyang iniwan upang magamit natin sa pang-araw-araw na depensa mga kapatid. Yan po mga kapatid. Ito po ang walang ano, kasa. Ito ay magandang tangan. Ngunit ito ay pampersonal lang mga kapatid. Shout out nga pala sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking munting channel, mga bro, sis at madam, mga kapwa ko vlogger, antingeros, at sa mga sundalo, sikyo, at sa lahat-lahat ng mga tumatambay sa aking munting channel, pati na rin sa mga basher dyan. Shout out sa inyong lahat mga kapatid. Huwag lang po mag-iwan ng kung ano-anong comment bilang respeto lang po sa aming mga naniniwala sa bertud ng kalikasan. Kung hindi po ninyo nais ang aming video ay paki-skip na lang po at maghanap po kayo ng video na naayon sa inyong kagustuhan mga kapatid. Yan po mga kapatid. Ingat kayo palagi at God bless po po sa inyong lahat.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.